Kurata na pala ko sinda sa tungod. <clears throat> Oh? Record ang picture.
Bayad pa ta.
Kaya ko matambay rin yan.
Dito pagsulod bagan.
<clears throat> Ako itong mga babae diri ganyan ako itong partner ay man diri kaya man diri.
Oh.
Kaayo oh. Kaya rin mo picturean. Ako na lang picture be. Mapaktan nila man mo pa.
Unya na pagikan ako sa babaw.
Pero puro ta picture dyan.
Ay dili kong picture ikaw ra. Dili ko. Langob.
Mari. Sorry kasi ko. Nagmotor ako, ma'am. Yes, ma'am. Basta pinakaiba ba mo?
fifty-five per head, fifty-five per head.
fifty-five.
Okay na. Ay, napakaganda dito, Kastig. Wala na akong masabi. Sobrang ganda. Bakit ba yan, Kastig? Tumatakbo ka na? Naku, ganda talaga dito. Mga Kastig, ah, kahit nandito tayo noon, binalikan natin ngayon kasi noon nasira kasi yung tulay. Ah, ngayon nandito na. So, pwede tayo pupunta roon. Ayan, so punta tayo. Sa kabila. Ayan. Basta, bilisan nyo na. <laughs> Ayan, so dito tayo. Ayan, okay na. Ayan, so punta tayo dun sa kabila, Kastig.
Ah. Hindi talaga.
Subukan natin puntahan dito sa kabila, Kastig, dahil napakaganda. Ayan na. Ganda kasi dito. Ayan ka lang pala, Kastig. Oo, sandali. Sandali. Nako, ba Nako, bakit ito umaalog-alog?
Hi guys.
Hello. Welcome sa Marie Goldstar T V sa YouTube. Ayun, ganda ni ma'am. Ayan na sila, ayan na sila. Para gumaalog-alog, Kastig. Takot na takot na ako. Ganda talaga. Wala na akong masabi dito. Talagang napakaganda. <laughs> Yan, so noon kasi nasisira kasi ito at saka may malaking puno yan. Ayan, so palaki niya mga kastig. Napakaganda.
Ayan, so kitang-kita nyo na sa camera nyo mga kastig kung gaano kaganda dito. Kaya kung may time kayo at may budget, punta na kayo dito, lalo na pag malapit lang kayo dito. Dahil talagang napakaganda rito. Ayan mga kastig, oh. Ayan, tingnan nyo. Sobrang ganda talaga. Wala na akong masabi. Talagang napakaganda dito. Ayan. Mga kastig, uh, subukan natin puntahan doon sa may bandang itaas. Ayan, akyatin natin doon kastig sa bandang itaas kung gaano yan kaganda. Ayan, so puntahan natin yan doon kung pwede pa dahil noon nakapunta tayo dyan. Ayan, subukan natin puntahan mga kastig. Akyatin natin yan para ipakita sa inyo kung gaano kaganda. Nga pala, napakalawak ng uh, binabagsakan ng tubig dyan. Ayan o. Kung nakikita nyo dyan sa gilid, ayan o. May balsa dyan. Ayan o. So pwede kayo dyan. Ayan, nakita nyo sila. Talagang nag-i-enjoy po sila dyan. Okay. Balik tayo sa kabila. Puntahan natin si Kaastig. Yun.
Doon lang ta sa kuwan sa Nusik.
Subukan natin akyatin doon mga kastig.
Tawid-tawid lang kami ng mga bata.
Ayan, kung gusto nyo dyan sa may swimming pool, pwede rin kayo dyan mga kastig, oh. Ayan, so mga bata dito mag-i-enjoy talaga. Saka dito po yung mga mga malalaki. Ayun. Ang ganda kasi dito. So, ganda, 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 ganda. Baba tayo kastig. Tingnan natin sa baba ko. So, yun na, pag may budget kayo, punta na kayo dito lahat dahil napakaganda. Lalo na pag malapit lang kayo dito. Lalo na yung mga kaibigan natin, mga O F W. Paparating ng summer. So, kaya punta na kayo dito dahil napakalamig at napakaganda po dito. Yan. So, punta kayong lahat. Dahil sobrang napakaganda rito at napakalamig. Ang layo-layo ko lang pero abot na abot ako dito sa hangin na may dalang tubig. Kaya sobrang lamig dito mga kastig. Tsaka mag-i-enjoy talaga kayo. Ayan oh. Nakikita nyo yan mga kastig. Ayun oh. Andun sila sa ilalim ng tubig. Ayan. Ibig kong sabihin sa talon. Ayan. Talagang mag-i-enjoy kayo. Pero siguro, kung ako tatanungin, ayaw kong lumapit <laughs> dyan sa malapit. Ah, baka kung may ano dyan na malaglag, wag naman sana. <laughs> Ah, ba, talagang napakaganda. Ayan, no? Subukan natin akyatin doon sa bandang itaas mga kastig. Talagang napakaganda. Yun. Eh, ito, baka ano tayo dito? Dandahan lang kayo mga kastig dahil uh, sa tingin ko maraming ano dito. <laughs> Oh, dandahan lang kayo dito ha, parang madulas dahil maraming mga lumot. Ayan, subukan natin akyatin doon sa bandang itaas. Pwede ra dito, sir?
Ang kuan na ra sir, na ay voluntary tour guide sir nga mo guide sa imo. Ato ka sa taas sir, bawal man gud og walay tour guide sir.
Okay, tapos
Sa tour guide sir, motif lang ka.
ha?
Motif.
Oh, pila man sad?
Ah, depende ra sa imo sir.
Ah, sige. Oh. Banila ako.
Ba sir. Bye.
Ayan, so napakaganda dito. Yan, so dito tayo. Subukan natin akyatin. Yan, napakaganda dito mga kastig, oh. Talagang maganda. Pero payo ko lang, dandahan kayo dito ha. Dahil medyo madulas dahil basa po, dahil matubig dito na area.
Gusto niyo magpabawas ng timbang, dito kayo. Akyat baba, sampung bisis, sigurado ako. Ang ganda talaga dito mga kastig. Wala akong masabi. Sobrang ganda. Ayun. Natin puntahan doon. Saka may ano tayo dito ah. May tour guide tayo. Yan, si sir. So, subukan natin akyatin dito. Gusto ko ipakita sa inyo nang malapitan kung gaano kaganda dito sa Tinuy-an Falls. So, swerte kayo mga viewers ko dahil sa Mari, ibig ko sabihin yung viewers ng Marie Goldstar T V dahil kahit hindi kayo nakapunta rito, parang nakapunta na rin. Dahil napakaganda po na makikita nyo dyan sa video natin. Talagang maganda rito. Yan. Ganda talaga. Nung na nakarang uh, siguro mga dalawang taon na tayo na hindi nakabalik dito. Nung pumunta tayo dito mga kastig, talagang ano, talagang uh, hindi tayo nakapunta <laughs> rito. Hanggang doon lang tayo sa pangalawang talon. Pero ngayon, hanggang dito po tayo. Dahil napakaganda po dito. Ayun. Talagang maganda. Kaibigan tayo dyan. Hmm. Dito mga kastig. Ah, doon sila sa baba oh. Ayun. Yung mga tao na doon sa baba oh, sa unang talon. At yung sa pangalawa, andyan. Tayo naman. Tayo naman. Dito sa pangatlong talon, kastig. Naku, ganda talaga dito. Wala na akong masabi. Kung talon lang ang pag-uusapan, nako.
Ayaw ko nang sabihin kung gaano ito kaganda. Siguro may magaganda rin sa iba, pero hindi ito magpapatalo dahil napakaganda dito. Yung sa Awaw Falls, Sagpulon Falls, yung nasa ano ba, yung nasa Salag, talagang mataas din yun at saka maganda. So dito rin maganda rin, kaya yun na. Uh, wala na ako masabi sa inyo kundi pag may time kayo para ma-experience nyo rin yung na-experience ko dito, punta na kayong lahat. So muli, shout out na lang sa inyo lahat. Lahat po ng lugar na napupuntahan natin galing ng Davao de Oro, uh, Davao del Norte, buong region po ng Davao. Dahil uh, galing tayo dyan, hindi ko na kayo maisa-isa mga kastig dahil uh, sobrang dami nyo na. At saka dito po sa Agusan Sur, Agusan Norte, Butuan City, uh, Surigao del Norte, Surigao City, Siargao Island, Dinagat Island. Kumusta kayo dyan mga kastig? At dito po sa uh, Mangagoy, Bislig, dahil nandito po tayo sa Tinuy-an Falls sa Surigao del Sur, uh, Mangagoy, Bislig City. Ayan, so dito tayo mga kastig sa uh, isang napakagandang talon. Yun, no! Talagang maganda, wala akong masabi. So yun na mga kastig, pababa na tayo. Balikan natin si Kastig Girl doon sa baba. Teka, sandali. Ayan, pababa tayo mga kastig. Baka gusto nyong pumunta dito sa pinuntahan ko ha. Kailangan nyo pala ng tour guide. Oh, yung tour guide ng bahala sa inyo at saka kayo na rin ang bahala sa kanila. Ayan, so tayo naman, pabalik na tayo sa baba. Ayan, so dito tayo dadaan muli. Ayan. Yun na. Dahil, Kastig, pwede ba kami maligo dyan? Pwede. Kausapin nyo lang yung tour guide nyo. Ayan, so napakaganda dito. Pero bawal ang mga bata dito, baka maiwanan nyo, delikado. Ah, yung mga malalaki lang. Kasi alam na alam na nila yung gagawin nila. Ayan, so punta tayo sa baba. Ano yan, Kastig? Puno ng kahoy. Baka gusto nyo mag-relax dito. Ah, pwede kayo umupo dyan. Picture picture. Ayan. Ayan mga kastig. O, tingnan nyo sila sa baba. Yan o. Ah, doon sila sa baba, kastig o.
Ayan, so talagang napakaganda dyan, no? Ayan, nandito po tayo sa pinakatuktok ng talon. <laughs> Ayan. Mataas to ha, mga more or less sixty, mga ilang met ilang meters yan, sir? Gaano kahaba yan? Mga, hindi, ibig ko sabihin yung taas.
Ah, taas.
Oo.
Naka forty siguro to, sir.
forty to fifty meters, ano?
Oo.
Oh, talagang mahaba. Kaso lang, mayroon na, mayroon. Ang dami langgam niya. <laughs> Kasi tingnan nyo ang rainbow dyan. May rainbow. Swerte talaga tayo dahil nakakita tayo ng rainbow dyan sa talon. Ayan, oh. May rainbow talaga. Ayan. So yun na, makastig, nakita nyo ng kabuuan dito po sa Tinuy-an Falls. So maraming salamat sa walang sawa niyong panonood. Sana ang Panginoon ay lagi natin kasama sa araw-araw. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us.